I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang napag-usapan sa social media ito nga ang sinabi ng ating Tito A at Mami Maricel patungkol sa kanilang love story na kung saan ay talaga namang maraming ang mga bula ang kinilig. Kaya naman ayon nga rito sa pag-uusapan natin, if MMK will feature Donny's parents' love story, bagay na bagay sa DonBelle. Dahil talaga namang ito ang ating couple ay magiging ganito nga rin daw in the future ayon pa sa mga bula. Dahil talaga namang sobrang sweet nga rin ng ating couple kagaya nga ng parents ng ating Donny Pangilinan. Kaya nga raw kung ma-MMK itong love story ng parents ng ating Donny, sana nga raw itong ating couple ang gumanap patungkol dito. Panigurado, himlay malala ang maraming bablis dito. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.